Hello mga kabsat, kumusta naman tayo dyan? Magandang gabi. Ang ating kabsat Mek T T V, it's back. So, andito tayo ngayon sa may ano guys, sa may Shilin, Jiantan Night Market guys. So, bumaba tayo dahil <clears throat> gusto kong bumili ng ano, ng sapatos na pang kitchen, pang doon sa lutuan kasi medyo ano guys, meron tayong ang sapatos pero almost four years na, two thousand eighteen po, eh madulas na kasi. So ito yun no. Kaya dumiretso na ako. Oh. Dumiretso na ako dito sa Jiantan. At ayan, tawid na tayo. Grabe, ang daming tao. Oh. Ayan yung trademark ng ano, landmark ng Jiantan guys, logo niya. So ayan, pasok tayo dyan sa dito, punta tayo doon sa night market na yon. Doon, doon tayo papasok. So kaya ayan no, nakatawid na tayo. Yeah! Grabe. Eh Sabado nga pala ngayon. Sakto pag out ko na doon sa kwan, sa trabaho, dumiretso na ako dito kaya hindi na ako nakapagpalit ng sapatos. Madulas na kasi to eh. Kanina naka tat-, apat na beses yata kumuntik-muntikan na doon sa kwan, sa lutuan, sa kitchen. Eh doon tayo naka-assign guys. So wala, ganun talaga. Ah, kailangan natin palitan. Kaya sabi nga nila, pag may nawawala, pag may mawawala, may papalit. <laughs> So tara, let's go! Dito na tayo! Oh. Ayan, shout out po sa lahat. I'm here na. Grabe na, ang daming tao. So, sayang. Wala si Wifey, hindi ko siya kasama ngayon. So, sorry na lang po. So, umpisa pa lang, marami nang bilihan ng pagkain. So, may laruan din dyan. Kaso lang, hindi ako marunong masintada. Oh, grabe. Ang haba ng ano, ng Potato Tower daw. Ano, ginawa ng T V yung ano, T V naman talaga, yung old model na T V.
So, wala tayong makitang bilihan, yung mumurahin lang bibili natin. Para, kwan. Kasi tuwing Sabado Linggo lang naman natin isusuot yon. Eh, tignan nyo naman yung suot ko, nagtagal ng apat na taon. Oo. Ayun, oh, oh, di ba? So, tara let! Lakad-lakad lang tayo dito. Ito, may bago na naman, airspace. Oo. May nakalatag dyan, guys. Mga pantalon, two ninety-nine, three ninety-nine kabila. Hmm. So, meron bilihan dito na ano eh, yung magkano yun? Nawala na yata yun, oh, bago na naman yan. two hundred ninety-nine. Basta bili ko do- dati to, ganun yata. Oh, angas ng bike. Pero di baterya. Oh. Oh, bago? Wala dyan. Nawala nga yun. Sana meron dito sa dulo. Oh. Yan, naalala ko nandito tayo. Bili ng pasalubong, mga candy candy. Ayan. May tugtog. So, dyan tayo nagpapagawa ng cellphone, guys. Yung Amigo three C na to. Ah, ito pala katabi niya. Oh, tara, pasok tayo dito. Ang sabi daw nito, guys, ay ano, ay no. Chong Ching Ching Chong Chang. <laughs> Oh. So, ayan, ang dami pala nito. So, ano ba maganda, guys, na sa pa, ano natin, bilhin? Eh, yung, yung wow ba? Ice, yung medyo makintab. So, dito tayo sa kabila. Hindi ko alam kung ano maganda. Game ba to? O, ito, ganito. Take, take one. So, pasok tayo sa loob. Hindi ko alam magkano presyo. Eh, may ticket.
来，在这里，
Eh, kung maganda to ah.
看你那一双是这一双吗？
这个一模一样的，
哪里比较好？
嗯，一样的。
哪里比较好？
你是在问我哪个比较好吗？
对，
哦，我觉得这个这个比较好，这个
这个为什么？
这个有牌子的牛头牌，我觉得这个比较好。
嗯，是吗？
嗯
So ito daw mas maganda guys, o yung makintab. 这个有这个多少钱？
嗯，我觉得我觉得这个很四百九，四百九。
嗯，
嗯，还有这个三百九，这个这个呢，好不好？
四百九，
嗯，这个还有三百九的这一种的。
有十一吗？
十一，有，我拿给你。
对，
你要穿的是不是四十一还是十一？
不是十一，
来，你先帮我试穿这个四十一的。嗯，如果太小，我再拿大的。
小很小。
小，好，好，那我拿大的。
<laughs> Late na nga, hindi na nga pumasok ko. Ito na lang kunin ko guys. Kasi mo, mas mahal. Yun, may tatak, tsaka yun, oh, may New Buffalo. forty-one. forty-one yung size niya. Ito, three hundred plus. Hmm. So, siyempre, mapapakinabangan naman natin guys kasi ano natin eh, kailangan natin yung ano, protection sa paa. Hmm. Okay. Tsaka hindi basta-basta na kuwan ng ano to, ng mantika o ano. Okay.
来，这一个你先穿，看会不会太大？
那个多少？另外一个
另外一个小一点的，
啊，你可以，
这个会不会太大？
你可以这边哦。
刚刚好，可以呀，可以呀。
So, 那个一样吗？
对呀，四十三呢，一样的，
对啊，OK。Suot ko na yata guys. <laughs> Okay, maganda.
可以吗？
Oh. So, kukunin na natin to. Kasi sa akin kasi ito, Y F M.
这个这个那个名字多少钱？
三百九。
三百九。Oo. So ito, kunin natin ito.
这一个好一点的，这个 四百九。
Mas mahal. So kunin na natin. four ninety.
Four nineteen，
Uso si pa uwa.
四百九的。
Ayo, 这边这边卖很多诶。
<laughs> 嗯，哎，我们都卖的很便宜的，不好意思哈。 <laughs>
Say hi, my vlog.
嗨，哈哈哈，你朋友吗？
呃，我帮我帮 YouTube，啊，不是，我帮那个 YouTube。
<laughs> 哦，你是网红，对不对？
对对，有那个四年了，那个有那个那个不好了。
哦，哈哈哈<laughs> 哦，哦，嗯嗯嗯，不会滑的。
对，so yan.
<laughs>
Guys, bayad muna tayo. Ay, five hundred.
嗯，谢谢。
Ah.
小件少十块。
Ha? So, nakabili na tayo dito guys at alam mo na for ito. May pangalan kasi, may tatak. Yung dating gamit ko is ano, ah, dati kong gamit is ano.
找你 十块。嗨，
Ay, Lapanyang.
哈哈哈哈哈哈！
Ah. Eh, dito kayo pupunta dito guys, mura lang dito sa may Shilin.
嗨，<laughs> 谢谢谢谢，拜拜。
Oo. Ah, bye-bye. So, yan. Saglit lang tayo maka ano, makabili. Di ba? Hindi naman tayo masyadong ano. Kaysa bibili sana ako sa online guys. Kaso nga lang, bumili ako sa online, maghintay pa ako ng apat na araw, eh, kailangan ko na bukas. Kasi maano eh. Hindi ko na talaga minsan, siyempre, pag yung may hawak kang ano, yung halimbawa, lulu, lulutuin mo, tapos meron yung hawak, may mantika, eh, bigla kang maano, mahirap na. So, uh, lakad muna tayo dito. Pasok tayo dito at bibiling tayo, bibili lang tayo ng ano guys, ng sangchipay, yung fried chicken kasi ang kain kasi kami na ang kain natin kanina is nasa ano lang, uh, alas dos media na yung ano namin, parang panangalian, hapunan na yon. So tara, sama niya ako dito. So maraming bilihan dito ng mga bag, ayan. Oh, ang galing, mga art ng ano nila, oh. Mga kahoy, gawa ng kahoy. Wow, salamin na naman. So andito tayo sa ano, sa pinaka ano na yung puro games dito naman. Oh. Pero pag umaga dito, palengke.
Oh, oh. So, dito tayo sa gitna. Mga ano na yan, palengke pag sa umaga. Hanggang alas, alas dose, alas ganon. Hanggang alas dos. Oh. So, doble ano sila. Palengke sa umaga, night market sa gabi, ayan. Oh, di ba? Dami nag-enjoy, mga hipon, oh. Lalaki. So, yun guys, at oh, dito tayo sa loob. Palabas tayo dito. Para, kan. Oh, hanip, ang galing. Pinana-pana na na niya. Oh. Oh. Galing ng bata. Bullseye. So, yan, at bili na lang tayo ng pagkain, then uwi na tayo. Hindi na tayo gumala kasi gabi na. Para makapagpahinga tayo ng maaga. Yun lang naman natin yung ano natin eh. Ayan, mahaba, ang haba ng pila. Ito guys, meron na yun sa Pilipinas, yung Hotstar na yan. Sa may S M ata, Robinson, ganon. Mega Malls. So pila tayo dito. Ayan. Ang daming magaganda. Ayan, Shilin Night Market. Oh, grabe init. Pila lang tayo. Grabe, naka-Taiwan ano sila. Taiwan, Taiwan ano sila. Taiwan beer. Ah, mga ano pala, Japanese. Iba yung salita. Oh. Kaya, ano tayo. So, pila lang tayo dyan dito guys sa Hotstar. So, ayan. Shout out pa sa nasa likuran. So, ayun guys, oh. ninety na pala isa. Oh. Kaya, ayun, ang dami, oh. Ayan si ate, kilala ko dyan. Ah. Oh, ang dami. Ito ka, ni hao.
好久没看到你了，
哎，不用啦。
去哪里了这么久？
那个阳明山。
在阳明山，在干嘛？
蔬菜啊，蔬菜，
种菜啊？
对。
哦，你自己的地吗？
对。
哦。
Ayun ah, Sangkita.
哦，那我你回，回回那个叫什么？你老家是哪里啊？
菲律宾啊。
啊，我认为你去菲律宾了。
菲律宾人，对。哦，好热啊！
爱钱啊！
好，拜拜，谢谢。So yun na nga guys, at dahil nakabili na tayo, oh, oh, uwi na tayo guys. Dahil maraming tao. So kain muna tayo. Iwan ko wala kasi tayong maano dito, eh, maupuan. Kakain sana tayo para kwan. Tsaka gutom na rin ako eh. Oh, puro ano kasi dito. So pwede naman maglalakad habang kumakain. So, tara guys, at kain na tayo. Grabe. Ang sarap. Oo, promise. Uh. Namimingwit. Hmm. So, tara. So, mamaya na lang guys. So, yun guys, at grabe, ang dami. Ang daming tao. Oh. Pika na talaga, as in. Pawis na pawis na ako. So, ayan, daming pagkain talaga. Pag dito ka talaga, yung business is pagkain, grabe. Yan, pinipila, no? Ang haba. Walang pila, oh. So, uwi na tayo at dire-diretso na lang tayo dito. Para, kwan. Hoy, meron silang ano dyan, oh. Oh, hinuhuli niya yung paru-paro, pero hindi niya nahuli. Grabe. So, tara. Doon na tayo sasakayan ng bus. Tama na yung ikot natin. Nabili naman natin yung kailangan natin. So, yan guys. Grabe, ang haba ng tubo, oh. Hmm.
Oh, steakhouse. So ayun guys, at uwi na tayo dahil umaambon. At nabili naman natin yung kailangan natin. So nandito na tayo.